Hello everyone! Sa ngayong araw pong ito tayo po ay magluluto ng pansit bihon po para po sa ating merienda. So ito, meron po tayo ding carrots at repolyo. Sahugan po natin ng atay ng manok. Ito po yung ating mga rekado, bawang, sibuyas, may paminta. At meron din po tayong broth cubes. Meron po, ayan. May tira pa po tayong konting adobong baboy kahapon. So isama na rin po natin para hindi po masayang. So tara po, samahan niyo po ako magluto ng pansit bihon. So ayun guys, umpisa na po natin yung pagigisa po natin ng ating rekado. Lutuin po muna natin yung ating mga sahog po. Ayan. Pansit po natin. Sama na rin natin itong tira nating adobong baboy. Lagyan na natin yung pamintang powder. Lagyan po natin ng kaunting toyo para po magkalasa.
Lagyan na po natin yung ating gulay. So, lutuin po muna natin ng half cook po yung gulay at isa-set aside po natin. Yan guys, luto na yung ating gulay at sahog. I-set aside po muna natin para po hindi ma-overcook yung gulay. Para po mamaya gawin nating toppings. Ayan. So, konti lang po ang ating itinira. Lagyan na po natin ng tubig. Lagyan po natin ng broth chicken cubes. At dagdagan po natin ng paminta. Ayan. Dagdagan po natin ng kaunting toyo. Ayan. So, antayin na lang po natin kumulo at ilalagay po natin yung pansit bihon. So, nakulo na po yung ating pinakukulong sabaw. Ilagay na po natin yung ating pong bihon. Ayan. So, konti lang naman po ito. 1/4 lang naman po ito.
Hintayin po natin lumambot. Yung iba po kasi binababad po muna yung bihon. So, hindi po ako nagaganon. Dinidirekta ko na po siya. Tansyahan na lang po ng sabaw. So, ayan guys, okay na. Tuyo na po yung sabaw. Konting in-in na lang po at medyo maano pa po yung bihon. Ayan. Tikman po natin. Sarap. Hanguin na po natin. Ilagay po natin yung toppings. Sakto lang po kasi medyo matabang-tabang po ito. Ay yung toppings po natin ay may timpla na. So wag na po natin dagdagan ng pampaalat. Ayan. So ayan guys, luto na po yung ating pangmeryendang pansit bihon. So kung meron po kayong tinapay, samahan niyo po para po mas lalo po tayong mabusog. So andyan, hanggang dito na lang po. Bye-bye po. Thank you po.